Oh.
Kaloy, ay kaloy kami Ginoo.
Kaluoy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami, Ginoo. Kristo, kaluoy, kaluoy kami. Kristo, kaluoy, kaluoy kami. Ipakita ang imong kaluoy, luwasa kami, Ginoo.
Igiling mo na matunaw ang taba. Igiling-giling, igiling-giling, hayaan mo mata nila ay lumuwa. Igiling-giling, igiling-giling, para hindi ka laging nakatulala. Igiling-giling, igiling-giling, kung gusto mo problema nyo ay mawala. Igiling mo hanggang kaya ng buto, lalambot yan. Pag pinabayaan mo, manghihina at papangit ang mukha. Kain, tulog, bakit di ka magtiyaga? Ulitin nyo para di ka tumaba.
<laughs> No, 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 no. <laughs> No, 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 no. <laughs>